Magandang araw, mga boss! Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng breadroll. Bali, ang mga sangkap nito ay sliced bread, keso, ham, breadcrumbs, itlog, asin at paminta para sa panimpla sa itlog. At lagyan ng kunting gatas yung itlog. Ang una ay ihiwain muna natin yung ham at cheese. Pagkatapos nating hiwain ang ham at cheese, magbati tayo ng itlog. Ang gagamitin nating itlog ay 2 piraso para sa buong sliced bread. Yung binati nating itlog ay lagyan natin ng gatas. Ang gatas na gagamitin ay dapat evap. Timplahan nyo ng asin at paminta yung binating itlog na may kasamang gatas. Ang ginagamit ko nga palang sliced bread ay Gardenia. Malambot at masarap kasi yung Gardenia. Bago kayo humawak ng tinapay ay siguraduhin malinis ang inyong kamay. Kailangan nating i-flat muna yung tinapay bago lagyan ng palaman at ipagulong-gulong. At syempre, kailangan natin isawsaw sa itlog yung pinagulong-gulong na tinapay para dumikit yung dulo ng tinapay. Yan po, kailangan dikit na dikit siya para hindi bumuka. Kailangan lang ay nakapokus kayo para maganda yung pagkakagawa nyo ng breadroll. So ayan mga boss, tapos na po tayo sa paglalagay ng palaman. Ngayon naman ay ipapagulong-gulong natin ito sa breadcrumbs. Bago nyo ito ipagulong-gulong mga boss, kailangan nyo munang isawsaw ito sa itlog para kumapit sa tinapay yung breadcrumbs. Di ba mga boss, napakadali lang magpagulong-gulong ng tinapay sa breadcrumbs. Sigurado ako na hindi naman kayo mahihirapan sa paggawa nitong breadroll. So ito na mga boss, nagprito na tayo ng breadroll. Di ba napakadali lang gumawa nito? Kaya subukan nyo na sa inyo mga boss. Maraming salamat sa panunood.